Gaano kaya katotoo lahat ng mga sinabi ni Jacky Forster na ina ni Kobe Paras patungkol ito sa hiwalayang isyu ng dalawa? Na kung saan lumalabas na parang walang katotohanan ang alegasyon ni Kyline tungkol kay Kobe at minaliit pa mismo raw ni Kyline at ng pamilya niya si Kobe Paras.
You let him borrow your car and stay at your place while he was waiting on the condo that he wanted to buy, only for you and your family to belittle him.
Nag-umpisa lahat ng ito dahil sa cheating issue raw na ginawa ni Kobe sa Bali, Indonesia na kung saan may kasama itong mystery girl, in-upload ito ng isang netizen through TikTok. Kalaunan naman nag-post ng cryptic or misteryosong post ang ina ni Kobe na si Jacky. Sa post niya nakasaad dito na, kapag na-realize nila na hindi ka na kayang kontrolin, gagawa sila ng kwento para maprotektahan ang sarili or image nila, dahil kung haharapin nila ang katotohanan, mapapasama lamang sila at gagawa sila ng paraan para maiwasan nila ito. Sa ganitong post naisip ng mga netizens na parang pinariringgan dito si Kyline Alcantara. Dahil dito nagbuhos ang sempatiya ng mga tao kay Kyline Alcantara at binatikos dito si Kobe, ganon din ang kanyang inang si Jacky Forster. Dahil dito hindi na makapagtiis si Jacky Forster at nagpalabas na ito ng halos 15 minutes na statement patungkol sa mga katotohanan hinggil sa breakup ng kanyang anak na si Kobe at Kyline. Matagal siyang nanahimik dito pero kailangan niyang protektahan ang kanyang anak na si Kobe dahil nga sa mga isyu na wala namang katotohanan. Sabi niya, mabuting anak, mapagbigay at maunawain na bata si Kobe. Lahat ng pang-uunawa ginawa na niya kay Kyline. Pero dahil napuno na rin itong si Kobe dahil na rin sa attitude problem ni Kyline kaya siya na lang ang unang umayaw. Na kung saan pumunta raw ang dalaga sa kanila at nakiusap na kumbansihin si Kobe na bumalik sa kanya at humingi ng tawad sa kanya at pag-usapan ang dapat ayusin. Ang matindi pa rito nananakit raw itong si Kyline at minaliit pa raw niya at ng pamilya niya si Kobe noong pansamantalang nakikituloy sa kanya ang binata. Habang hinihintay na mabili itong kondo na balak bilhin ni Kobe. Sa lahat ng mga aligasyon na ito naninindigan pa rin si Kyline, sabi niya, kahit anong sabihin niyo tungkol sa akin ay okay lang, as long as my intentions are clear, my truth is the truth. Mas pinili kasi ng dalaga na manahimik na lang sa kabila ng mga kontrobersya sa buhay niya ngayon.